Hi everyone, it's me again, Missus G. Today is another day and another mini vlog. For today's video nga, dahil ngayon ay recognition and moving up ng aking mga anak, syempre maaga kaming gumising dahil nga seven thirty mag-i-start yung program. Pag nanay ka nga talaga, dapat inuuna mo muna yung anak mo bago yung sarili mo. Akalain mo yon, hindi ako maghahagulgol ng oras kasi four o'clock nga nagising na ako para makapagluto ng breakfast namin, makapaglinis na ako ng maaga sa bahay, makapagwalis sa labas at mapakain ko na yung mga aso namin. O diba, nanay na nanay yarn. Pagkatapos ko ang bihisan yung mga anak ko, syempre ako naman nagbihis na rin ako. Then gumamit pala ako ng perfume na binigay yan ng husband ko nung pagdating niya. Ang bango pala niyan, meron siyang kasamang isang maliit na bottle yan na anytime pwede ko siyang dadalhin kung saan ako pupunta. Ang cute, no? At dahil nga ready na rin ako at ready na din yung mga anak ko, pupunta na kami sa school at aantayin na lang namin yung sundo namin. And now, outfit check! Char! Nagplansya nga rin ako ulit ng buhok ko dahil ngayong una kong plansya ay bumalik agad yung buhok ko. Ano ba yan? And nandito na nga kami sa school ng aking mga anak dahil nga seven thirty mag-start pero kami-kami pa lang yun nandito. Kaya medyo napaaga kami at makikita nyo naman kami pa lang yung nandito at bilang pa lang talaga yung parents na nandito ngayon. At nag-start na nga yung program. Eto nga, dahil nga ini-introduce na nila yung mga estudyante nila na magmo-moving up. Thank you pala kay Teacher Jenny and Teacher Girlie sa walang sawang paggabay at pagturo sa aming mga anak. At umakyat na nga rin kami sa stage at sayang nga wala si Papa Dan dahil hindi siya nakapag-attend ng recognition and moving up ng kanyang mga anak. And to Teacher Jenny nga, nag-iwan kami ng remembrance para sa kanya. Nagbigay kami ng bag and kanyang pillow sa kanyang upuan para naman kahit papano maalala niya yung mga estudyante niya. Pagkatapos nga ng recognition, pumunta na kami dito sa may G seven para dito na lang kami kumain ng lunch kasama ko yung kaibigan ko at yung kanyang mga anak. Umorder nga na lang din kami ng pizza tsaka chicken at ang kanilang halo-halo. At dahil nga tapos na kami kumain ng lunch, chine-check lang namin yung bill namin dahil nga medyo hindi tugma yung kinain namin dun sa babayaran namin. At dahil nag-enjoy naman yung mga bata at nagsama-sama na naman sila dahil bakasyon na naman, maghiwa-hiwalay na naman sila. At mag-e-enjoy nga sila dito dahil marami silang makikita ang iba't ibang klase ng isda. O siya, hanggang dito na lang muna. Don't forget to like and share my video. Bye-bye!